Ayun guys, dahil New Year naman guys, ayan, nagpagupit ako sa tatay ko. So sabi ko sa kanya, eh, bahala ka na kung ano diskarteng gawin mong gupit sa akin. Ayan. Kinalbo niya yung magkabila ang gilid guys.
Bagong gupit.
Ano na gitara?
<laughs> Bagay, New Year naman eh. Eh, okay lang yung gupit. Sabi ko, gupitan mo yung ano ko, buhok ko kasi para ano, medyo presko. Ayan, nagpagupit ako siya, kagigising ko lang. Ayan, nagpagupit ako sa kanya. Sabi ng tatay ko, sige, kasi may bago siyang biling pagupit, panggupit, yung razor.
Oh.
So ayan, sinubukan niya sa akin. Ayan, so ewan ko lang kung magugustuhan ko, pero okay na rin, maganda na rin para at least presko.
Oh, sir. Bagong gupit. Gupit na eh.
Ganda yung pag, kaya kayo, magpagupit na rin kayo mga parikoy para maging maganda yung pasok ng bagong taon ngayon. Ayan o. Tingin ako natin kasi sabi ko bakit parang nakalbo ata. <laughs> Pagupit na kaya talaga hindi tiningnan, halos ano na rin, thirty minutes ako ginugupit <laughs> ng tatay ko. Tagal. Ayan. Pagupit na rin kayo mga pare ko eh, para at least maging presko rin ang pakiramdam nyo. Kasi ito, tinitingnan ko yung gupit sa akin ng papa ko kung okay siya. Talagang kinalbo niya ng kinalbo. Para daw sabi niya matagal ano, tumubo yung buhok. Sabi ko kalbo na nga ako, kakalbuhin pa. Ayan, talagang inano niyo. Sabi ko, huwag mo na gupitan yung taas kasi wala na akong buhok, gugupitan mo pa. Di naging kalbo tuloy ako. Hanggang dito na lang guys. Salamat po sa panunood.
Nagaporo di pelebatan.
Tangan na na. Ngayon pala ba't puro? Tangan na. Ayan guys, nakita nyo guys, bagong gupit ako guys dahil New Year. Ayan, nagpagupit ako sa tatay ko. Ah, tamang gupit. Ayan, nagpagupit ako.